Humayo ka, kaibigang Tom Sawyer, maglakbay kung saan mo man naisip. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, huwag lang kalilimutan kami. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, huwag lang kalilimutan kami.
Ang nakita namin kahapon ay hindi isang panaginip. Talagang nakita namin ni Huck yun.
Katapusan mo na ngayon.
Conducteur.
Huh? Natutulog ka pa rin ba hanggang ngayon, Tom? Oh, kaninang umaga, nagulat nga ako at nagising eh. Tom, saan ka ba galing kagabi, ha? Tinatanong kita, bakit wala ka rito ng hating gabi? Huwag kang mag-alala, Tom. Ililihim ko naman. Sabihin mo lang kung saan ka nanggaling kagabi.
Nandyan lang ako. Nandyan lang ako sa likod ng bahay.
Huh? Ano bang nangyayari sa'yo, Tom?
Wala.
Eh bakit parang ayaw mo yatang kumain? Bakit ba?
Wala akong gana kumain eh.
Aba, himala yata yan, Tom.
Sumasakit ba ang tiyan mo, ha, Tom?
Hindi po.
Eh di kung ganon, masasamahan mo ako sa Arion Marsh ngayon, Tom.
Ngayon?
Oo, ipinangako mo sa akin na sasamahan mo ko.
Ayoko, Sid.
Ikaw talaga, Tom, oh.
Hindi ako pupunta dun ngayon.
Bakit ka ba nagkakaganyan? May sakit ka ba?
Ewan ko.
Baka meron nga, Tom. Eh bihira ka namang mawala ng ganang kumain ah. Patingin ka na nga kay Dr. Mitchell.
Oh,
Siguro yun ang makabubuti.
hindi, wala akong sakit.
Bakit? Wala ka bang tiwala kay Dr. Mitchell? Ha, Tom?
Oo.
Eh di kung ganon, di magpatingin ka na lang kay Dr. Robinson.
Ha? Ano? Si Dr. Robinson? Hindi! Hindi! Hindi ako magpapatingin kahit kaninong doktor!
Huh?
Lalo na kay Dr. Robinson! Hindi! Nagiging masama na kaming dalawa ni Huck. Nakita namin pinaslang ni Indian Joe si Dr. Robinson pero inilihim namin to. Kasi natatakot kami kay Indian Joe.
Ano? Kumusta ka na ngayon?
Oh. Oh. Natawa pa.
Inay ko po! May taong nakahiga! Patay! Bilis lang ang tao! Ay, naku po! Ay, naku po! Hepe! Hepe!
O, Ginoong McCormick, ano ba nangyari tumahangos kayo?
Hepe, may taong patay doon sa may libingan!
Ano?
Pinas lang siya, Hepe!
Nakikilala niyo ba kung sino ang taong yon? Sabihin niyo, dali!
Oo! Kilala ko, Hepe!
Sino?
Si Dr. Robinson!
Pat, sandali.
Hepe?
Kilala mo ba kung kanino ang patalim na ito?
Hindi po, Hepe.
Sige, pagtanong mo sa kanila, baka may nakakaalam.
Opo. Nakikilala ba ninyo kung kanino ang patalim na ito?
Ay, hindi ho. Hindi ho namin kakilala.
Kilala yan eh. Ganyan. Dami-dami patalim dito sa bahay.
Nagpunta ka rin pala dito.
Ah, tingnan mo. Papatayin tayong dalawa to pag nagsalta tayo.
Alam ko.
Kay Muff ito!
Ano ka mo? Ang ibig mo sabihin, kay Muff Potter ito?
Oo.
Pero talaga bang sigurado ka dyan, ha?
Oo, minsan kasi nakita ko ang pinagmamalaki niya yan.
Kung gano'n, halika, sumama ka kay Hepe. Hepe!
Hmm.
Ang sabi ho ng isang ito, eh, kay Muff Potter daw ito.
Sa kanya nga yan, Hepe. Nakita ko.
Hindi siya ang pumatay. O ano masasabi niyo mga kasama?
Huwag kayong maniguro. Kailangang matiyak pa natin yun.
Hindi, baka si Muff na yun.
Hindi, si Muff na siguro yun.
Oo.
Tiyak yun.
Teka, teka, sandali, Hepe. Kanina naalala ko hinuhugasan ni Muff yung katawan niya kanina umaga doon sa may ilog.
Ano gagawin natin? Huli niya si Mang Muff.
Oo nga.
Oh, yun siya. Hoy, Muff, gumising ka. Marami akong tatanong sa'yo. Mukhang nakainom ka na naman yata. Pero siguro naman kilala mo ako, hindi ba? Marami akong itatanong sa'yo. At gusto ko magsabi ka sa akin ng totoo, Muff.
Naku, naku, hindi mo.
Hmm?
Hindi po, Hepe. Wala akong ginagawa. Hindi po totoo yun.
Teka nga sandali. Wala pa ako itinatanong sa'yo, Muff, ah.
Ha?
Ngayon, magsabi ka ng totoo. Ano ba nalalaman mo doon sa nangyaring pamamaslang kagabi? Ang mabuti pa, sumama ka na lamang sa amin.
Oo, ito ko.
Kailangan magpaalam na ngayon kung sino talaga ang
Indian Joe, meron akong itatanong sa'yo at gusto kong magsabi ka ng totoo.
Hindi ko mabuo-buo ito ah.
Indian Joe, tinatanong kita!
Hepe, tinuro lang ako ni Muff dahil gusto niyang iligtas ang kanyang sarili pero siya ang tunay na salarin.
Ang sabi niya ay malalaman daw namin ang katotohanan kapag tinanong ka namin.
Ganoon ba? Sinagot na kita, bahala ka.
Si Indian Joe? Si Indian Joe yun ah. Ba't mo sinamahan yun? Ay, mukhang may kinalaman din yata si Indian Joe dito ah. Baka makarinig kayo ng Indian Joe. Si mo nag-iingay dito. Eh, ito parang palipatin natin ito dito.
Hindi maganda ang nangyari.
Kung ganun po ay si Dr. Robinson ay...
Oo, nasaksak siya at napatay kagabi.
Ha? Hindi po ba't bata pa po siya, Doktor?
Bata pa at ambisyoso at ang ambisyon na yon ang dahilan ng kanyang pagpanaw.
Ano pong ibig niyo sabihin, Doktor?
Nais pala niyang pag-aralan ang katawan ni Hoss Williams na namatay sa sakit na walang nakaalam. Nais niyang alamin ang naging sanhi ng pagkamatay ni Hoss.
Kaya po kinuha niya ang katawan?
At nagpatulong pa siya kala Indian Joe at Muff na kunin ang bangkay ni Hoss at dalhin sa kanyang klinika. Ngunit nagkaroon sila ng pagtatalo. At ayon ang nangyari.
Nakalulungkot, Doktor.
At hindi lang yata yun ang unang pagkakataon na nagpahukay siya ng bangkay sa libingan, Mary.
Ha?
Ang sobrang ambisyon ay hindi mabuti at yun ang napatunayan ng pangyayari.
At si Muff po ba talaga ang sumaksak kay Dr. Robinson, Doktor?
Hindi lamang si Indian Joe ang nagpatunay, inamin na rin ni Muff ang pagpaslang.
Ay, hindi ko po naisip na si Muff ay makapapatay ng tao, Doktor. Alam niyo po bang kaibigan siya ni Tom?
Ang pagkakilala ko kay Muff ay isang mabuting tao.
Ito ang iyong pagpapatunay. Kung totoo lahat ng sinabi mo, lagdaan mo na.
Kung isinulat niyo ba gaya ng sinabi ko sa inyo, totoong lahat yan, Hepe.
Lagdaan mo na.
Saan ako lalagda rito, Hepe?
Dito. Tatawagin ka bilang saksi sa hukuman kaya huwag kang aalis ng bayang ito.
Kayo masusunod, Hepe.
Ipasok mo na si Muff sa kulungan.
Opo. Tumayo ka na dyan, Muff. Halika na.
Pasensya ka na, Muff. Kung hindi ka sana nadakip, hindi sana ako magsasalita ng anumang laban sa'yo.
Talaga nga siguro ganito ang dapat mangyari. Pero nararamdaman ko pa rin hindi ko pinatay si Dr. Robinson. Hindi.
Muff, maaaring hindi mo lang matandaan ang lahat dahil sa lasing na lasing ka noon. Ngunit sasabihin ko ang lahat ng totoo sa paglilitis. Hindi ikaw ang may sala, kundi ang alak.
Halika na, Muff.
Mary, mabuti na lang hindi si Dr. Mitchell ang pinaslang, ano?
Ha? Sid, ano ba yung sinasabi mo? Tigilan mo nga yan.
Dahil wala na si Dr. Robinson, dadami na ulit yung mga pasyente ni Dr. Mitchell, hindi ba, Mary?
Nako, ikaw talaga, Sid. At kung ano-ano pa yung mga nasasabi mo, tigilan mo nga yan. At paano kang nakakakain ngayon? Tignan mo nga tong si Tom. Mas nakakaramdam pa siya kaysa sa'yo. Nagulat din siya sa mga pangyayari at ngayon hindi makakain gaya namin ni Inay. Hindi ba, Tom?
Ganun nga.
Ay nako, hindi rin nga siya kumain kanina umaga eh.
Aba, oo nga pala, ano. Bakit? Masama bang pakiramdam mo, Tom?
Hmm? Hindi, wala akong sakit, Mary. Hindi lang talaga ako makakain kapag naaalala ko ang mga nangyari.
Ha?
Sige po, papanik na po ko at matutulog na.
Ano, ngayon na?
Tom, magmatamis ka man lang kahit konti.
Hindi na po, Tia Polly. Hindi na po.
Huh?
Ibang-iba siya ngayon, di ba, Mary?
Opo, inay. Para nga pong may malalim na iniisip itong si Tom.
Nako, kailangang matingnan na siya ni Dr. Mitchell, Mary. Isama mo si Tom bukas na bukas din.
Opo.
Dinakip nila si Mang Muff at ipapasyang siya nga ang pumatay sa hukuman. Natatakot naman ako kay Indian Joe. Natatakot ako. Anong gagawin ko?
Kung ano man ang mangyari, paalam mo kaagad sa akin, ha?
Opo, gagawin ko po.
Umuwi muna si Hepe. Kaya ako magpapahinga na rin muna. Pasensya ka na, hindi kita maaaring bigyan ng ganon. <laughs>
Mang Muff! Ako to! Si Huck! Mang Muff!
Tom! Nakakagulat ka.
Hindi pa tayo maririnig ni Hepe dito.
Huwag kang mag-alala. Bakit ka nga pala pumunta dito, Tom?
Bakit ka rin nandito?
Naisip ko kasi, baka gusto ni Mang Muff na magtabako, kaya nagdala ako dito.
Ako rin. Meron din ako hamon.
Halika, ibigay na natin, Tom.
Oy, Mang Muff.
Mang Muff, ako to, si Huck Finn.
Hmm? Hmm? Huh?
Mang Muff.
Hoy, Huck, ikaw pala. Hoy, Tom, ikaw din?
May dala kaming hamon ba ako, Mang Muff. Ito.
Ito po.
Ha?
Kawawa naman si Mang Muff, no?
Oo nga.
Paano kaya natin siya mapapalabas dun?
Hindi maaari.
Kasi pag nagsabi tayo ng totoo...
Mga osyosero kayo, ha? Huwag kayong mamamasyal dito kapag gabi at baka kayo madukot. <laughs>
Patawarin niyo ako. Hindi ako magsasalita. Hindi ko sasabihin kahit ano. Hindi ko sasabihin kahit kanino.
Si Tom talaga.
Dugo! Dugo! Ang daming dugo! Dugo! Dugo!
Ano kaya sinasabi nito?
Dugo! Dugo!
人が生まれる前から流れているんだね。空より広い豊かなミシシッピリバー。君はいつでも明日を指さす矢印さ。知らない世界へ行こうと歌ってる。きっといつか行くよ僕も君が目指す海へ。そして君に負けないくらい遠く旅をするんだ。